Good morning, good morning mga ka-broiler. Ayan, ngayon po ay kumuha tayo ng sisiw. At ilalagay po ngayon natin sila dito sa ating broodingan. Ayan. Ngayon po ay umpisa naman natin ang pagbibilang para makatiyak po tayo na kumpleto yung binigay sa atin na sisiw. Ayan. Medyo matagal-tagal din po magbilang kasi kailangan din po kasi nating i-double check ang bilang para kung sakali po na may kakulangan ay mai-report po natin dun sa ating suki. Ayan. Pero hindi naman po ako nakakaranas na kulang yung nakuha ko na sisiw. Bali, ano po, sa isang box, 100 ang laman niya, tapos may free siya na ano, dalawang piraso. Bali, 102 po ang isang box. Yan. Kailangan din po marunong tayong pumili ng may kalidad na sisiw, hindi yung basta-basta lang po tayo bili ng bili ng sisiw. Titingnan din po natin kung yan ay may mga matatamlay. Ayan, para mapalitan po. Pero bihira naman po yung may mga matatamlay na ano, na uulian naman po. Siguro ay stress lang po sila sa biyahe. Kapag ganyang stage po, talagang napakaselan po. Pansamantala po ay yan munang mga sapin na karton yung gagamitin ko na lagayan ng patuka. Yan, para magsilbing ingay po yan. Kapag nilagyan po kasi yan ng patuka, kumukuha po yan ng ingay. Yan yung iba pong mga sisiw na medyo natutulog ay magigising po yan, magtatakbuhan po yan doon papunta sa kapirasong karton. Yan naman po ay pansamantala lang habang hindi pa sila gaano kalakasan tumuka.
Yan. Tsaka medyo matagal po yan mabasa, ganyang karton. Yan, kailangan din po balot na balot po yung ating paligid ng ating broodingan para hindi po lumabas yung init. Kasi kailangan po ng sisiw yung init. Yan po ang napakaselan na stage sa pagbobrooding. At yan nga po ang tatalakayin po natin sa mga susunod ko pang videos. Ayan, hindi po ako ready na mag ano ng video kasi biglaan po yan. Gusto ko po kasi ay hihimayin ko sa inyo isa-isa kung papaano nga ba ang step by step ng pagbobrooding, kung ano ang magandang pamamaraan upang hindi sila lamigin. Ayan. Sa mga susunod ko pong video, ibabahagi ko po sa inyo kung ano ang mga teknik. Kasi yan po yung napaka-importante na stage sa pagbobrooding. Kasi once po na malamigan yan sila, hindi na po yan tutuka. Mag-uumpisa na po yan magtamlayin hanggang sa sila po ay manghina. At kailangan po talaga yan ay every 3 hours ay bisitahin kasi yung iba po niyan tulog lang ng tulog, hindi po tumutuka. Kaya kinakailangan po monitor na monitor nyo po yan. Kasi ako po hanggang 6 days nakamonitor po sa akin yung mga sisiw para makikita ko yung mahihina, yung mga hindi tumutuka, yung mga natutuyo ang paa. Ayan po. Isa po yan sa mga nagiging sanhi ng mga pagkabansot, ganyan. Mapansin nyo po yung iba niyan, kapag hindi po kayo lagi nagbibisita ng inyong mga sisiw, mapapansin nyo meron dyan na natutuyo ang paa. Hanggang sa yun po ay mamatay. Kaya kinakailangan po talagang double check po palagi para hanggang sa lumaki po ay hindi po mabawasan.
Kasi napakalaking bagay po yung konti lang ang mortality. Hindi yung sobrang dami. Hindi rin naman po maiiwasan na wala po talagang mortality. Kasama po talaga yun sa pag-aalaga. Yan, bali, ano po yan, yung dumating ko na sisiw ay 450 po yan. Napakagaganda po ng sisiw. Talagang wala pong payat. Talagang bilog na bilog po sila. Nga lang po, medyo may katagalan po talaga magbilang para ma-sure na kumpleto. Sayang din po kasi kapag hindi mo nabilang, hindi mo malalaman kung kulang ba yung sisiw. Bali, ang isa po ng sisiw ay nagkakahalaga po ng 36.50 dito po yan sa amin, sa Mindoro. Ewan ko lang po sa ibang lugar kung magkano po ang presyo ng sisiw. Yan, bali po nagkakahalaga po yan ng 16,425 po. Sisiw pa lang po yan. Kaya kinakailangan po ay bilangin natin ng maayos para ma-sure po natin na kumpleto. Kahit po yan ay bilang na po yan doon sa pinagkuhanan, pero mas maganda na rin po yung double check po tayo para kung sakali man po na may kulang, eh, mai-report po natin kasi sayang din naman po. Kasi medyo may kamahalan din po ang sisiw, kaya double-double check din po tayo. Bali, ang ginamit ko nga po pala dyan na sapin ay ipa, na pangkaraniwan naman po yan na ginagamit ng mga nagbo-brooding. Kasi isa po yan sa nagbibigay din ng init sa ating mga sisiw. Lalo na kapag ganyang stage na bago pa lang sila. Kinakailangan talaga nila ng mainit na lugar para hindi sila magkumpul-kumpul at palagi silang tumuka. Kasi once po yan na nagkumpul-kumpul sila, yung iba po niyan di natutuka.
Hanggang sa maging bansot na sila. Kumbaga, dapat sa 6 days ay medyo malaki-laki na sila. Eh, kapag hindi sila lagi tumutuka, lagi silang naka ano sa sulok, na kumpul-kumpul, hindi nila maaabot yung average na mahihit nila hanggang sa 15 days o 30 days na dapat ay nasa 2 kilo na po sila lahat ang timbang. Kaya kinakailangan po every 3 hours po bisitahin po natin sila. Ayan, ginagawa ko po, may sounds po ako para lagi po silang gising. Tsaka para maiwasan din po yung magulat sila, yung masanay po sila sa maingay. Ayan, isa din po yan sa nakaka-stress, yung magugulat sila palagi. Isa din po yan sa nakakapagpabagal ng paglaki. Saka kinakailangan po ay yung painom po ay wag muna po masyadong madami. Magkakalahati lang po siya sa galon, half galon lang muna. Para hindi po sila mapapanis. Hindi pa naman po ganun kalakas uminom ang bagong dating na sisiw. Lalakas po yan ng inom mga 3 to 4 days po. Yan, saka pa lang po yan maglalakas sila ng inom. Saka sa pagtuka, wag po naman sobrang dami din yung ilalagay natin na patuka. Kumbaga, konti-konti lang po muna. Ang gagawin lang po natin, eh di yun nga, lagi natin silang imo-monitor kung may patuka pa. Kasi bawal na bawal din po yung mauubusan sila ng patuka, mauubusan sila ng painom. Ayan, isa rin po yan sa nagiging sanhi ng pagkabansot. Kaya pag ganyan po talaga nasisiw pa, talagang babyng baby po yan sa akin sila. Tsaka ang ginagamit ko pong ilaw dyan ay i-discuss ko po yan sa mga susunod ko pong video. Iisa-isahin po natin yan para malinaw po ang bawat detalye.
Kinakailangan din po yan, ang tubig ay laging malinis. Tapos yung painuman po natin ay lagi ding malinis. Araw-araw po nating hugasan para yung mga bakterya po ay matanggal. Kasi nitong baguhan pa po ako, talagang napakadami po talaga lagi ng aking mortality. Kasi hindi ko po alam yung mga dapat gawin. Ayan, kapag mainit yung kuwan nila, nasa paligid nila, ayan, kalat sila, hindi po sila yung nagtutumpok-tumpok sa tabi. Ayan, kumbaga sa tao, happy-happy sila. Ayan, kung mapapansin nyo po, tigkakalahati lang po yung tubig ng bawat galon. Saka yung about po sa painom, sa mga susunod ko rin pong video, i-discuss po natin yan. Ayan, napaka sarap pong panoodin ng mga sisiw, nakakalibang po. Bukod sa kumita ka na, nalibang ka pa. Kumbaga sa unang stage yan, yan ang napaka alwan. Kasi hindi pa sila ganun kalakas uminom. Hindi katulad kapag ka yung malalaki na sila na ang dami ng painuman. Yan. Hindi naman pwede eh, hindi mo na linisan yung mga painuman kasi delikado. Ayan, talagang pagpapawisan ka sa pagbibilang pa lang.
Ayan, kumpleto naman po ang bilang ng mga sisiw. At sa 450 po ay may free po na 8. Bali siyam po. Bali siyam po ang free dahil 450 po sila. Yan, kompleto naman po. Kaya yan po ang napaka-importante para malaman nyo po kung kumpleto o kulang. Ayan, napakalaking bagay po niyan. Kaya kung bibili po tayo ng sisiw, pagdating po, bilangin po natin para masigurado po natin na kumpleto yung binili nating sisiw. Hindi po ako nag-alaga ngayon ng sobrang dami na sisiw kasi nga po giniba ko po yung dati kong poultry at papalitan po natin ng mas malaki. Ayan, update ko din po kayo doon sa bago nating poultry mga ka-broilers. Ayan, yan po muna yung nilalagyan ko ng patuka. Ayan, yung mga karton na pinagtanggalan natin doon sa kinuhanan natin ng sisiw. At para po sa mga katanungan, pwede naman po kayo sa aking mag-comment para malaman din nyo po kung ano yung mga patuka ko. Buhat sa pagkasisiw hanggang sa paglaki, yung mga diskarte, kung papaano ba ang tamang pagpapakain ng sisiw. Ayan, maibahagi ko po yung aking konting kaalaman. Ayan, nakakatuwa po silang tingnan. Ayan, hindi po sila nagkukumpul-kumpul, wala pa pong ilaw yan. Pero mainit na yung pakiramdam nila. Ayan, oh, ang lalaki ng paa po nila. Oh. Ayan. Talagang quality po yung ano nila. Yung katawan po nila, yung paa. Hindi po sila, wala po silang ano, yung medyo tuyo-tuyo ang paa. Yun po ang iiwasan din nating mabili. Kasi minsan po ay may napapahalo po na ganun. Kaya i-check din po natin yan pag kukuha tayo ng sisiw.
Sana po ay nagustuhan nyo yung aking video. At huwag po natin kalilimutang mag-subscribe, like, at share. At pindutin po din natin yung notification bell para sa mga update sa aking mga bagong video. At hanggang dito na lamang po. Thank you, thank you, thank you.